Lagi mo lang isaisip na hindi mo makakamit ang tagumpay hangga't hindi mo nararanasan ang dagok ng buhay. At walang nagtagumpay na hindi dumaan sa ganyan dahil parte yan sa araw-araw nating pamumuhay. Walang kukuha kung hindi ka mag-aalok. Walang magbubukas ng pinto kung hindi ka kakatok. Lahat ng pader na nakaharang ay kayang gawing pinto. Dadalhin tayo sa kung ano ang iniisip natin. Ang kasiyahan ay hindi mo mahahanap kung hindi mo hahanapin. Ang hiling ay hindi mo makukuha kung hindi mo hihilingin. Tuloy lang at balang araw tayo ay ditinggin. Hindi natin mapagtutugma ang hinaharap para sa iyong kinabukasan. Ang mapagtutugma mo lang ay ang iyong mga naranasan. Gawin mo itong pundasyon para manatiling matatag papunta sa magandang kapalaran. Hindi mahalaga kung ilang beses tayong patumbahin ng buhay. Ang mahalaga ay kung ilang beses kang bumangon para makamit ang tagumpay. Huwag kang susuko.